Lo. Boss, inggit ka sa akin.
Asan? Saan? Ay, be! Be! Malami sa akin. Be! Ito mo. Ay! Ito mo.
Kas ah, kas.
Ano? Minga!
Ate naman eh. Halika, halika, halika. Halika, halika na, halika na. Halika na, dito na. Huwag ka na umiyak. Tayo na. Si ate, hindi ka na namin bati. Si ate. Pinaiyak naman ni ate. Tayo, tayo. Gawa ka na sa'yo. Gawa ka na sa'yo, gawa. Gawa ka na bilis, gawa. Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Si ate papansin kasi ay. Ayan na. Oh, hindi naman nainom ni ate. Ayan pa, oh. Oh.
Iyakin yan. Tama yan.
<laughs>
Tama, iyakin lang. Bakit?
Oh, ang ganda na nga naman na kay Marcos, ah. Panis ka, ate. Ganda na kay Marcos. Oh, inom mo na, be.
Nagdanga, ano ka pa?
Kasi mga kay ate ka.
May laway!
Puro laway na nga.
Kahit di ako nainom na ito.
Nalaban. Pero hindi mo yan. Pero hindi mo yan. Ah, hindi na. I-charge mo yan, ate. I-charge mo yung isa. I-charge mo. Ah, hindi na. Sige na. Tana, ikaw na. Ah, Tana. Ate, stop na. Libre yun si Marcos. Aray ko. Iyakin naman si Bebe ay.
Isang pearl lang. Damihan mo naman ng pearl.
Bakit? Aray ko, aray ko, be. Sakit.